Mga kalodi, ako po si Bert Silin ng four eight two Game Farm from Bustos, Bulacan. Since bata pa ako, nag-start na kami mag-alaga ng manok ng father ko. Siya yung pinaka-main influence kung bakit ako nagmamanok ngayon. Siya din yung nag-introduce sa akin ng laban. Parang yun yung naging bonding namin mag-ama. Ngayon, ngayon ako naman ang may anak na, ini-influence ko rin sila. Hopefully, magustuhan din nila yung sabong. And lumalaban kami sa mga palaban ng W P C. Champion na po kami sa Lipa, Santa Cruz, Manila Arena, and also sa Santa Monica Cactus. Pinaka-memorable nung twenty seventeen, hindi man ako nag-champion, nag-grand finalist ako ng National Derby. three thousand plus entries yun eh. Siguro mga sixty kaming nag-grand finalist. Ang gamit namin conditioning pellets, B-MEG Powermaxx. Napakaganda niyang gamitin. Maganda siya magpabuka ng katawan ng manok. Madali siyang i-digest. So napaka-importante nun para sa mga kinokondisyon nating manok. From pre-conditioning, nag-start na kami mag-introduce ng B-MEG Powermaxx. From thirty percent na conditioning pellet, twenty percent na maintenance, and then grain. Hanggang sa pinaka-conditioning na, gumagamit kami ng fifty fifty. Ang mapapayo ko mga Lodi, syempre magsimula tayo ng tama. Galing sa tamang foundation bloodlines, tamang nutrition sa mga manok, tamang gamot. Kailangan gusto natin yung ginagawa natin, mahalin natin yung pagmamanok, and then everything else will follow. Muli mga kalodi, ako po si Bert Silin ng four eight two Game Farm. Kakampi nyo sa panalo.